Ano? Bakit?
Sabi mo wala nang
Butchog! Where are you? Ah! Bakit? Are you hungry? Nagugutom ka? Ang galing mo talaga. Bakit na naman? Lagi ka na lang galit. Ano problema mo? Ha? Anong problema mo? Iniwan ka ng girlfriend mo? <laughs>
Paano sa'yo?
Butchog! Ikaw ba yan? Ha? Anong problema mo? Ano? <laughs> Nagugutom ka? Butchog! Anong ginagawa mo dyan? Ha? Kawawa naman ang Butchog namin. Ay!